Yan. Wawa ng baby namin, ah. Puro na antibiotic. Sana gagaling na. Sa ngayon, medyo okay-okay na siya. Ang tatapang ng antibiotic niya, sa masakit tiyan niya pagka kulang yung dede niya. Kaya di ko mapilit painumin ng oras-oras talaga kasi masakit tiyan niya, kawawa. Ano, salbutamol, Disodrin. Oh, ayan, ito para sa plema niya. Para sa ubo. Para sa lagnat. Pero ngayon, hindi na siya nilagnat. Kanina lang umaga. Pinainom ko muna ngayon para tuloy-tuloy na mawawala yung lagnat niya. Pero kahit papano kanina naglalaro naman na. Ay, nako, mahirap magkasakit. Check up plus gamot, ubos pera. Wala na nga pera, nauubos pa. Diyos ko naman. Sana gumaling na ng tuluyan. Ay, puro mga ano yun, oh. Kawawa.